Ako nga pala si Edril Earl R. Lavarez at ako'y magsisimula na. Sabay-sabay tayong huminga. Pero bakit parang may kaba sa dibdib? Sa bawat hakbang, bawat desisyon, parang may mabigat na nakadagan sa aking likod. Sabi nila, "Wag magpatalo, magsikap ka." Pero paano kung ang mundo'y nagsisikip na? Minsan, naiisip ko kung paano ko ba nasimulan ang lahat ng ito. Puno ng pangarap, puno ng inaasahan, pero sino ba ako para magsabi kung anong nararamdaman ko? Laging may tanong sa bawat kilos ko, "Kaya mo ba?" At kung minsan ang sagot ko na lang ay, “Hindi ko alam.” Gusto ko sanang sumigaw, pero baka isipin nila, “Bakit ang drama mo naman?” Ewan ko ba, pero parang may mga mata na laging nagmamasid at sa bawat pagkatalo, parang ang buong mundo ay nakatingin sa'yo, naghihintay ng mali. Sabi nila, "Kaya mo yan!" Pero paano kung hindi ko na kayang magsalita ng kaya? Kung ang puso ko naguguluhan at ang utak, hindi na alam kung anong direksyon ang tatahakin. Gusto ko sanang magpahinga, pero ang presyon ng inaasahan, parang umaabot na sa aking mga balat, sa aking mga ugat. Minsan, natatakot ako. Natatakot na baka hindi ko matugunan lahat ng inaasahan nila. Minsan, gusto ko na lang tumigil. Gusto ko nang mapagod, maglakbay na lang mag-isa. Pero, paano nga ba ako tatakas sa mga pangarap na binuo ng iba? Kahit ako mismo, hindi ko alam kung gusto ko pa ba. Ang bawat tagumpay, parang isang gabing puno ng bituin. Pero ang bawat pagkatalo, parang bagyong dumaan sa puso ko. Bakit ba kasi laging may pressure? Hindi ko ba pwedeng maging sapat na ako lang? Hindi ba pwedeng magkamali? Bakit ba ako na lang ang inaasahan? Sabi nila, wag mong gawing dahilan ang pagod. Pero paano ko ba sasabihin na ang bawat hakbang ko parang may bigat na hindi ko na kayang buhatin? Nais ko sanang maglakbay na lang. Walang inaasahan. Pero parang ang buhay ko, hindi ko na matukoy kung sa anong punto ko ba nagsimula at kung saan ako pupunta. Minsan, nauurong ako. Nais ko sanang magtago, magsinungaling, at sabihin wala lang. Pero paano ko ba itatago sa sarili ko? Ang bawat pagkatalo ko, ang bawat pagkukulang, pait na nagiging bahagi ng pahinga ko.
Sana, sana, sana matutunan ko sanang magpatawad, patawarin ang sarili ko sa bawat pagkatalo. Pero ang tanong ko sa sarili ko, kaya ko bang magpatawad kung sa kabila ng lahat, inaasahan ko pa rin magtagumpay? Siguro ito na nga ang tunay na laban. Hindi ang labanan ang mga mata ng iba, hindi ang pagkatalo o tagumpay na nakalagay sa mga palad nila, kundi ang pagtanggap ko sa sarili ko. Dahil kung hindi ko matututunan tanggapin ang lahat ng bigat na dala ko, paano ko maaasahan na makakaya ko pa ang mga sumusunod? Minsan, ang pinakamatinding laban ay hindi inaasahan ng ibang tao, kundi ang pagtanggap na ang bawat hakbang ay parte ng aking sariling kwento. At okay lang na hindi ako maging perpekto. Ako nga pala si Edril R. Lavarez at maraming salamat sa pakikinig.